May-ari ng Lazaro Outlumber Supply sa San Miguel, Bulacan, si Raymond Lazaro. Kwento ni Mang Raymond, umorder sa kanyang nooy hepe ng San Miguel, Bulacan Police ng mga materyales para sa pagpapagawa ng isang pahingahan ng mga pulis malapit sa munisipyo. Umabot sa halos 30,000 piso ang kabuuang halaga ng mga materyales na naibigay sa hepe. Pero nailipat ng destino ang nasabing hepe mula San Miguel, Bulacan papuntang San Jose del Monte bago pa man matapos ang proyekto at mabayaran si Raymond. Unti-unti naman daw binayaran na nasabing hepe si Raymond hanggang sa umabot na lamang sa higit 10,000 piso ang balanse nito. Ngunit matapos ang tatlong beses na pagbabayad, hindi na ito muli nagpadala ng pera. Kaya naman nagpasya si Raymond na magparesponde. At nang makarating sa amin ang kanyang sumbong, agad kami nakipag-ugnayan sa inirereklamong hepe at bago pa man namin nai-ere ang kaso ay nagpadala na ng kanyang bayad si hepe at nakiusap na huwag na lamang banggitin ang kanyang pangalan. Isang samahan ng mga FX driver ang nagparesponde sa atin. Ito ang MGVFODA o ang Mega Taxi Garage Vehicles for Hire, Fairview Operators and Drivers Association. Nagkaroon kasi ng iringan sa kanilang grupo dahil ayaw bumaba sa pwesto ng dati nilang presidente. Sa kabila ito ng resulta ng natapos nilang eleksyon. At doon nga, iba na ang nanalong presidente. Umabot sa piskal ang kasong ito at naging saksi ang programa hanggang sa pagsasara ng naturang kaso.
June 1 ang aming i-ere sa Responde ang iringan ng mga opisyal ng MGVFODA o ng Mega Taxi Garage Vehicles for Hire Fairview Operators and Drivers Association na may rutang Robinson's Place Fairview to Buendia. Ang problema ay nagugat ng ayaw bumaba sa pwesto ng dating presidente ng FODA na si Cirilo Gaking. Ayaw nitong ipasa ang posisyon sa kakapanalong presidente na si Rizaldo Evangelio. Reklamo ng mga miyembro, tinatakot umano sila nitong si Gaking at hindi pinapabiyahe. Nagkaroon ng harassment, subalit hindi makapalag ang mga opisyal dahil may baril ang dating presidente ng asosasyon. Humantong sa demandahan ng kasong ito.
Zeros kami ng mga pinapagdating kanina at saka ng mga nakaraan pa na nag-aano siya ng baril, nagsusukbit siya. Sabi ko wala kaming laban kasi hindi naman baril ang kailangan namin diyan. Pag-uusap kasi yung presidente namin na na-elect, ako yung PRO, eh, hinaharas nila, hindi pa upuin.
Si Jun Ranyes na dating Public Relation Officer ng MGVFODA ang naglakas loob na lumapit sa Responde para sa ikaayos ng problema.
Huwag mo munang gawing ground yung ikinaso mo kay Sir Saldi na nagdispalko ng pera para hindi mo paupuin doon sa pwesto. Ngayon, mag-resume ka doon sa pwesto mo as an auditor. Sa totoo lang, malaking bagay yung pwesto mo. Dahil ikaw ang maninita doon sa treasury, ikaw din ang maninita doon sa President kung inaabuso niya yung pera at i-report mo sa amin bilang mga membro.
Para sa balanseng paglalahad ng balita, ay kinausap din namin ang inirereklamong si Cirilo Gaking. Inabutan namin siya sa SM Robinsons kung saan nakapwesto ang kanilang ipinapasadang FX Taxi. Hindi man humarap sa kamera ay nai-record namin ang aming pakikipag-usap sa kanya at pinayagan ng kanyang abogado na i-ere ito. Ayon sa kanya, siya ang hinaharas ng mga kasama kaya siya may dalang baril.
Ako ang presidente, pinapababa ako siya ang presidente. Turnover, tama sa'yo. Marami na akong natanggap na banta. Ayaw ko naman. Binabantaan ako rito eh. Kanina, Region 5, nagpunta rin dito. Bakit daw may baril ako? May threat sa akin at may permit naman ako. Hindi ko lalabas yan. Ayaw ko lang na magkagulo kami. Kasi sila naman una. Hinaras na kami dyan last time. Hindi pwede yun.
Maliban sa banta sa buhay ng mga miyembro ng MGVFODA, isa lang ang nakikita nilang ugat sa awayang ito, ang butaw na sinisingil sa lahat ng mga pumapasadang FX Taxi. Sa kanya kasi napupunta ngayon ang lahat ng butaw dahil sa umiiral na sitwasyon.
Kung may nawawalang pera talaga, bakit hindi niya kasuhan kung may ebidensya siya? Eh, kung may ebidensya siya, eh, kung tama siya, bakit hindi kami susunod sa kanya?
Ang nangyari, after 2 weeks, kinasuhan si President Rizaldi Evangelio ng pira na iyon ay sumubra sa tamang hawak niya. Nagreklamo na ganon. Eh, hanggang ngayon, yun, hindi kami nakaupo.
Ginawa niya lang ground yung kaso para hindi makaupo yung si Rizaldi Evangelio. Nung siya ang presidente, ito si Rizaldi is treasurer. Ngayon bilang treasurer, tiningnan niya na mayroon daw dinispalko na pera ito na nagkahalaga ng 200,000 mahigit. Yun ang sabi niya. Pero, ang sa amin naman, mali na yung ginawa niyang proseso. Kasi dapat, bago mag-eleksyon, dapat kinasuhan niya na si Rizaldi Evangelio para hindi makatakbo.
Kung tutuusin ay dapat matagal nang umalis sa pwesto ang inirereklamong si Gaking dahil malinis naman umano ang sinagawang halalan noong March 11, 2012. Batid ng lahat ng miyembro na walang reklamo kay Evangelio, kaya naman wala sanang problema nang ito ay manalo bilang presidente. Nanalo rin naman sa eleksyon si Gaking, pero mula sa dating pwestong presidente ay auditor na ang bagong pwesto nito. Vice President si Jess Sulio, Treasurer si Victor Gayoso, Secretary naman si Wilson Mercader. Noon ding June 1 ay tinugunan ito ng Responde. Live guest natin noon sa programa si Attorney Sylvester Mosing, ang Deputy Chief ng Public Attorney's Office. Ipinayo noon ni Attorney Mosing na kailangan na ngang bumaba nitong si Cirilo Gaking. Una, hindi na siya ang nanalong presidente. Sa halip ay si Rizaldi Evangelio na, kaya naman kailangan na niyang ipasa ang posisyon. Kung ano man aniya ang problema at reklamong gusto niyang isampa sa nanalong presidente, ay bukod niya na lang itong sampahan ng kaso. Ayon din kasi sa bagong panalong opisyal na may mandato sila mula sa nakakasakop sa kanilang Securities and Exchange Commission na makapanumpa na.
Tungkol naman sa baril ni Gaking na ginagawa umanong panakot nito sa mga kasamang miyembro para lang makapanatili sa posisyon ay iligal din, dagdag pa ni Mosing. Pwede siyang magdala kung meron siyang lisensya pero hindi para ipanakot sa mga kasamahan. Idinagdag ni Mosing na dahil sa labis ng naging magulong sitwasyon ay pinakamagandang sampahan na nila ng kaso si Gaking para sa pagpapatupad ng batas. Noong August 6 ay live nating na-guest sa programa sina June Ranyes at Rizaldi Evangelio para ihatid ang magandang balita. Nagkaroon umano ng panibagong eleksyon at si Ranyes na nga ang naging presidente at si Evangelio ay bilang PRO. Bumaba na rin umano sa pwesto ang inirereklamong si Gaking. Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Rachel Dionedo.
Ilan din sa mga kasong hinawakan ng Responde ay ang mga balikbayan boxes at mga ipinadalang cargo ng ating mga kababayang OFW na hindi pa rin natatanggap ng kanilang mga kamag-anak dito sa Pilipinas. At isa nga ang mag-asawang Salvador at Rosita Layug sa mga tulungan natin.
Napanood ng mag-asawang Salvador at Rosita Layug ang ginawang pagtulong ng Responde kay Eileen Araniego at sa iba pa para mabawi ng mga ito ang kanilang mga balikbayan box. Kaya naisipan na rin ng mag-asawa na lumapit sa Responde tungkol naman sa ipinadala ng kanilang anak na si Rosana Layug mula sa United Kingdom na hindi pa rin dumarating sa kanila. Ang kanilang anak na si Rosana ay 3 taon nang nagtatrabaho bilang caregiver sa UK. 3 boxes ang ipinadala nito para sa kanila sa pamamagitan ng Philippine Trucking Company at ang mga ito ay may tracking number na 5271059.
Lumapit ho kami sa Responde kasi ho gusto namin mahumingi ng tulong. Yung anak ko ho, nasa UK, nagpa-package ho dito sa Philippine Trucking Company. Noong pa hong November, eh hanggang ngayon po wala pa. Pero nandiyan na raw sa ano, diyan na sa custom. Hindi pa sa amin dinideliver dahil may problema pa raw ng pera.
Paliwanag daw sa kanila, nalugi ang broker na nakilala lamang nila bilang Jean kaya hindi nabayaran ang mga kailangang bayaran sa customs. Kinailangan daw na makabuo ng 300,000 pesos ang mga nagpadala sa nasabing shipping company para tuluyan ng makuha ng kanilang mga kamag-anak dito sa Pilipinas ang mga packages na kanilang ipinadala. Ito raw ay para mabuksan na ang container na kinalalagyan ng mga nasabing packages. Bagay na ginawa rin naman daw ng kanilang anak. Nagbayad daw ulit ito ng 5,000 piso, ngunit hindi pa rin dumarating sa kanila ang padala ni Rosana. Matapos ang isang linggo na inilapit sa atin ang problemang ito, isang magandang balita ang inihatid sa atin ni Rowena Harana, anak ng mag-asawa. Natanggap na raw nila ang nasabing packages. Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Irene Quintana.
Ang problemang inilapit sa atin ni Eileen Araniego ang unang-una natin hinawang kaso ng hindi makuha-kuha ang bagahe. Matapos na maipalabas sa Responde ang kwento na Eileen, dinagsa tayo ng tawag ng mga nagpakilalang na biktima rin ng Hagibis Express Private Limited na isang shipping company sa Singapore. Kasama ang mga biktima, nakipag-ugnay ng Responde sa Bureau of Customs kaugnay na nasabing problema at hinanap rin ang itinuturong broker na nakatalaga sa kanilang mga cargo. At naging saksi nga na Responde ang kung paano nakuha ni Eileen ang padala ng kanyang asawa mula Singapore.
March 16, 2012 nang unang inilapit ni Eileen Araniego sa programang Responde ang tungkol sa kanyang nawawalang balikbayan box. Ito ay pinadala ng kanyang asawang si Rodolfo Araniego na dating nagtatrabaho sa bansang Singapore. Ipinadala nila ito sa Hagibis Express Private Limited na isang shipping company sa Singapore.
Sana po sa pamamagitan ng programang Responde, maibalik po sana sa amin yung balikbayan box po namin.
October 11, 2011 nang umuwi sa Pilipinas ang kanyang mister na si Giorgio Araniego at ipinakisuyo na lang sa kaibigan si Jidley ang pagpapabox ng mga naiwan niyang gamit. Sa resibong ito ay nakasaad ang binayaran ni Giorgio na halagang $110 para sa extra large balikbayan box na ipinadala sa Hagibis Express Q na ipinadala sa Hagibis noong November 25, 2011. Karaniwan, 2 linggo lang ang itinatagal bago ito makarating sa bansang pagpapadalhan. Subalit umabot ng maraming buwan na hindi nakarating sa kanila ang bagahe. Noong araw na aming ipalabas ang kaso ni Eileen, ay naging sunod-sunod ang tawag, text at email ang tinanggap ng Responde. Marami palang nabiktima ang Hagibis Express Private Limited.
Problema niyo rin ba ang Hagibis?
Oo, kasi ho yung nangyari, actually yung brother ko po sa Singapore nagpadala nito. TV po ito.
Singapore din.
Oho. Sa Hagibis din po. Tapos, na-pick up po ito sa kanila nung November 28 pa. Dalawa ho tong package na to, yung isa natanggap, yung isa hindi.
Noong March 29 ay napaunlakan kami ng Bureau of Customs na makapag-set ng appointment sa kanila at pumayag ang ahensya na makapanayam ang mga complainants, kaya naman noong April 4 ay sinamahan namin ang ilang mga Hagibis Express complainants na tanging hangad ay makuha ang kanilang mga balikbayan boxes. Sa usapan, lumutang ang pangalang Carlito Bong Supan, ang licensed custom broker na itinuturong consignee ng Hagibis Express dito sa Pilipinas at siyang malaking susi para makuha ng mga biktima ang kanilang balikbayan boxes. Maswerte namang nasa bisinidad lang ng BOC si Supan ng mga oras na iyon at nagkaroon kami ng pagkakataon na maiharap siya sa mga nagrereklamo.
Oo, sabi ko, pwede naman daw. Eh, pupunta naman daw doon eh.
Nagpaliwanag din si Supan na hindi nagbigay ng pera sa kanya si Carlos Butiong, ang may-ari ng Hagibis. Perang pambayad sana para legal na makuha ang tatlong container galing Singapore, bagay na wala rin siyang kontrol.
Ano, na-expense na nagastos sa hindi maganda. Kaya hindi na na-cover up yung mga ano, na invest kung saan-saan, tapos na lugi.
Kung susuriing mabuti ay komplikado ang kasong ito at laking tuwa namin nang mag-text si Mr. Supan noong Martes, May 8, 2012 at sinabing released na ang November shipment ng Hagibis Express. Ibig sabihin ay kasama doon ang shipment na inaasam ni Eileen Araniego. Noong Miyerkules sa programang Responde, kinumpirma ni Ginang Teresita Malazarte ang text na ito ni Mr. Supan. Ibinigay pa nga niya ang address ng warehouse kung saan nakaimbak ang mga balikbayan boxes. Noong May 10, sinamahan ng Responde si Eileen upang i-claim ang kanyang pinakahihintay na bagahe.
Kay ano? Astral?
Para saan ito yung binayaran mo?
Eh kasi daw yung mga ano doon, nag-meeting-meeting yung mga taga-Singapore. Nakita mo na dyan yung pangalan. Hinahanap po kung saan lugar ba kayo, ma'am? Dito lang, Quezon City. Marami pa pala. Salamat po ng napakarami sa Responde, sa pagtutok po sa amin at sa pagsama. Simula sa umpisa hanggang sa ngayon na makuha po namin itong box namin. Lumapit po kami sa ibang mga istasyon pero hindi po masyadong natulungan. Pero sa Responde po, maraming maraming pong salamat. Nakuha na po namin yung box namin.
Ito ang aming Case Closed Story Year-End Special. Ako si Rachel Dionedo.
Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa aming programa. Higit po sa karangalan at papuring aming tinatanggap ay ang aming kaligayahan na kayo aming mapaglingkuran. Dahil higit ang aming kagalakan kapag may naisasara kaming kaso. Dahil wala po kaming ibang hangad, kundi ang kayo matulungan, walang labis, walang kulang. Tugon, aksyon, ngayon, ito ang Responde. Magandang gabi, ako si Onin Miranda.